Zacarias. Ang pangitain tungkol kay Josue na punong pari. Ikatlong kabanata. Ipinakita sa akin ng Panginoon ang punong pari na si Josue na nakatayo sa harapan ng anghel ng Panginoon. Nakatayo naman sa gawing kanan niya si Satanas upang paratangan siya. Pero sinabi ng anghel ng Panginoon kay Satanas, "Ayon sa Panginoon na pumili sa Jerusalem, mali ka, Satanas, sapagkat ang taong ito na si Josue ay iniligtas niya sa pagkakabihag, katulad ng panggatong na inagaw mula sa apoy." Marumi ang damit ni Josue habang nakatayo siya sa harapan ng anghel. Kaya sinabi ng anghel sa iba pang mga anghel na nakatayo sa harapan ni Josue, "Hubarin ninyo ang kanyang maruming damit." Pagkatapos sinabi ng anghel kay Josue, "Inalis ko na ang iyong mga kasalanan. Ngayon, bibihisan kita ng bagong damit." At sinabi ko, "Suotan din ninyo siya ng malinis na turban sa ulo." Kaya binihisan nila siya ng bagong damit at nilagyan ng malinis na turban habang nakatayo at nakatingin ang anghel ng Panginoon. Pagkatapos, ibinilin ng anghel ng Panginoon kay Josue ang sinabi ng makapangyarihang Panginoon, "Kung susunod ka sa aking mga pamamaraan at susundin ang aking mga iniuutos, ikaw ang mamamahala sa aking templo at sa mga bakuran nito. At papayagan kitang makalapit sa aking presensya, katulad ng mga anghel na ito na nakatayo rito. Ngayon makinig ka, Josue na punong pari. Ikaw at ang mga kapwa mo pari ay larawan ng mga pangyayaring darating. Ihahayag ko ang aking lingkod na tinatawag na sanga. Josue, tingnan mo ang batong inilagay ko sa iyong harapan. Mayroon itong pitong mata. Uukitan ko ito at aalisin ang kasalanan ng lupain ng Israel sa loob lamang ng isang araw. Sa araw na iyon, aanyayahan ng bawat isa sa inyo ang inyong mga kapitbahay upang mapayapang umupo sa ilalim ng inyong mga ubasan at puno ng igos. Ako ang Panginoong makapangyarihan ang nagsasabi nito.